Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran. Para po ito bukas, araw po ng Lunes, Agosto singko. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril nineteen, Aries. Magpahinga ka. Ang pagpapahinga sa trabaho ay ang pagkakaroon ng saya. Kaya magsaya ka kahit na mag-iisa ka. Mamasyal ka upang manariwa ang iyong lakas at ang iyong sigla. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang nineteen, twenty, twenty-four, twenty-six, thirty-three at ang thirty-five. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Muli, ikaw ang masusunod, pero pwede ka ring maging masunurin sa mga kagustuhan ng nalalapit sa iyong puso. Mas maganda kung ikaw ang mag-utos. Ang iyong mapalad na kulay ay ang burgundy at ang iyong maswerteng numero ay ang one, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-two at ang thirty-four. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Gemini. Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty, Gemini. Dahan-dahan lang. Ang kailangan mo ngayon ay maghinay-hinay para makapagpahinga ka bago ka sumabak sa matinding pakikipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen, nineteen, twenty, twenty-five, twenty-eight at ang thirty-seven. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Cancer. Hunyo twenty-one hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Palipasin mo ang sama ng iyong loob. Huwag kang maging mapusok at marahas. Mas maganda kung kontrolado mo ang iyong sarili. Ito ang mensahe para sa iyo ng iyong kapalaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang four, thirteen, seventeen, twenty-eight, thirty-three at ang thirty-eight. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Swerte ka ngayon at siswertihin ka pa sa darating na mahabang mga araw kapag ang malapit sa iyo na alam mong nangangailangan ay iyong tutulungan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen, sixteen, twenty, twenty-one, twenty-nine at ang thirty-two.
Pare naman sa may mga zodiac sign Virgo, Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Ipaglaban mo kung ano ang nasa tama. May mga tao ngang pinaglalaban ang kanyang paniniwalang baluktot. Ikaw kayang nasa tama. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang dose, twenty-seven, thirty, thirty-nine, forty-three at ang forty-five. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra. Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-two, Libra. Umiwas ka sa bisyo. Dapat mong unawaan or dapat mong maunawaan na ang gastos ng gastos kahit di mo naman kailangan ay isang bisyo. Ito ang mensahe ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen, eighteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-five at ang forty-six. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Scorpio. Oktubre twenty-three hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio. Lumalawak ang kaisipan ng mga nagtatanong. Huwag kang mai-, huwag kang maiwasan na magtanong or huwag kang mahiyang magtanong sa mga taong nagtagumpay na. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang one, seven, ten, twenty-four, twenty-seven at ang thirty-one. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Sagittarius. Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one, Sagittarius. Huwag mong pansinin ang mga kontrabida sa buhay mo. Pagsasayang lang ng oras ang pagpatol mo sa kanila. Ituloy mo ang iyong mga pagsisikap. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay twenty-one, twenty-nine, thirty-one, thirty-three, thirty-seven at ang forty-four. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Capricorn. Disyembre twenty-two hanggang Enero nineteen, Capricorn. Piliin mo lang ang iyong kaibiganin. Ang iba sa kanila ay gustong makipagkaibigan sa iyo ay nag-aabang lagi kung kailan ka babagsak. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, eighteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-five at ang forty-one. Pare naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero twenty hanggang Pebrero eighteen, Aquarius. Hindi ka maaawat na magsaya. Ang totoo pa nga rito, hindi ka magsisisi dahil sa saya at ligaya na bubuhay ang bubuhay sa iyo.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang dose, twenty-nine, trenta, treinta y seis, treinta y siyete at ang kwarenta y singko. Para naman sa may mga zodiac sign, Pisces, Pebrero labing-walo hanggang Marso twenty, Pisces. Magplano ka sa gagawin mong paglalakbay sa malalayong lugar. <clears throat> Masasaya ka kung may plano ka. Kapag naman wala kang plano, maraming bagay ang panghihinayangan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, labing-siyete, twenty-nine, treinta y tres, treinta y singko at ang kwarenta y dos. At iyan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Lunes, Agosto singko.